Dapat ang dala ko dito, sa lugar na to, kabayo. Kasi sobrang baha, tignan nyo nga, oh. Sobrang baha doon sa pupuntahan natin. Ayun, oh. Ikot natin yan. Yun, doon. Bahang baha doon. Grabe. Hindi naman umulan dito maghapon. Hindi naman umulan sa Taytay. Pero dito, bahang baha talaga. Palagpasin muna natin yung isang nakamotor. Kasi nasa gitna siya eh. Para hindi tayo magsalubong. Palampasin muna natin. Alright, tayo naman. Aray ko! Aray ko! Oh, kita nyo yan? Bahang-baha dito eh. Primera lang tayo. Lalim oh. Lalim ng baha. Hindi ko binababa yung paa ko eh. Makikita nyo sa video. Kung binaba mo, lubog talaga eh. Ray, Ray. Kailangan dito magaling ka mag-balance. Kung ayaw mo mabasa ang iyong sapatos, ang iyong paa. Pagkatapos ng baha, matinding rough road naman. Alright! Uy, putang ina, mali. Grabe. Ano ba naman tong kalsada na to? Aray ko, aray ko. <laughs> Dapat dito, ang dala mo kabayo o kaya kalabaw eh. Eh, aray. Aray. Ah, init. Mm, mm, sige. Oh, sige. Aray ko. Sige, alam niyo ba kung saan lugar to? Aray ko. Konti na lang, lakay. Makakaraos na tayo. <laughs> Konting tiis na lang. Yun oh. Woo! Konti na lang. Makakalabas na tayo sa pagsubok. Ito pa oh. Okay. Alright. Oh. Aray ko. Aray. Aray ko. Aray ko. Aray nako. Aray nako. One, two. Ito po. Ito po Ito. Ah, papansin natin yan.
Kala ko ba sasabay lang?
Alright! Success! Thank you, Lord! Woohoo!